Having said kung ano yung mga non-negotiable natin, ano tingin ko dito sa naging revelasyon ni Garma? Well, unang-una, bilang isang abogado ha, wala pa pong napapatunayan yung affidavit at testimonya ni Garma. Bakit po? Dahil kung susundin natin yung batas sa na tinatawag nating evidence, ang isang affidavit po o isang testimonya ng isang testigo na hindi sinubject sa cross-examination, na hindi binigyan ng pagkakataon si Presidente Duterte at iba pang dinadawit niya na magtanong ng mga na tanungin si Garma dun sa mga sinasabi niya, yan po ay hearsay. Kumbaga, hindi po yan nagpapatunayan ng kahit anong katotohanan. Kinakailangan po para matanggap yan bilang katotohanan ay bigyan ng pagkakataon na madinig ang mga akusado. So ngayon po, bagamat yan ay naging headline sa mga periodiko at naging first story sa lahat ng broadcast um, media outfits natin, wala pa pong napapatunayan yan. Yan po ngayon ay hearsay.